Pinapanalangin din namin ang lakas upang harapin ang mga hamon na maaaring maghadlang ng aming mga koneksyon. Tulungan mo kami mapagtagumpayan ang mga hindi pagkakaintindihan at hidwaan ng may biyaya at kababaan ng loob. Naway, lagi kami maging handa maghanap ng pagkakasundo at matutunan mula sa aming mga pagkakaiba. Habang naglalakbay kami sa buhay, ituro mo sa amin ang halaga ng pagiging marupok. Tulungan mo kaming ibigay ang aming mga tunay na mga sarili sa iba na may pagpapahintulot sa pagiging totoo na magpalalim ng aming mga ugnayan. Naway hindi kami matakot na ipahayag ang aming mga damdamin at makipag-ugnayan, alam na ang tunay na koneksyon ay sa katapatan at pagbubukas ng sarili. Hinahanap namin ang iyong gabay at pagtatayo ng isang pamana ng pag-ibig at pagkakaiba ng pagsisilbing inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon. Naway ang aming mga koneksyon ay maging patunay ng inyong kabutihan na nagtutulak sa iba na bumuo ng kanilang sariling makabuluhang relasyon. Tandaan natin na ang kapangyarihan ng isang simpleng kilos ng kabaitan ay isang ngiti, isang napapanahong tulong, o isang salita ng pampatibay loob. Ang mga maliliit na kilos na ito ay maaaring lumikha ng mga alon ng koneksyon na umabot sa malayo. Naway kami ay maging mapanuri sa epekto ng aming mga aksyon sa iba. Habang tinatapos namin ang panalangin na ito, inialay namin ang aming mga relasyon sa iyo. Naway yaong mga ito pangalagaan at mapalago sa pamamagitan ng iyong biyaya. Tulungan mo kami mapahalagahan ang bawat sandali kasama ang mga mahal namin sa buhay at isagawa ang bawat pagkakataon upang kumonekta sa iba. Sa iyong pagmamahal na presensya, kami ay naaalala na kami ay hindi kailanman nag-iisa. Salamat sa biyaya ng koneksyon, pag-ibig na nakapaligid sa amin, sa kakayahang ibahagi ang aming mga buhay sa isa't isa. Panginoon, nagtitiwala kami sa iyong walang hanggan na karunungan at biyaya. Naway patuloy na yumabong ang aming mga koneksyon at patuloy kami magsikap na maging mga refleksyon ng iyong pag-ibig. Sa iyong pangalan kami ay nananalangin. Amen.